Pinag-iingat ng Embahada ng Pilipinas sa Japan ang mga Pinoy na bibiyahe roon. Tumataas daw kasi ang kaso ng trangkaso at mas mainam na mag-face mask at kumuha ng travel insurance. Nasa frontline na balitang yan, si Brian Basa.
Sobrang lamig ngayon sa Japan. Sa capital city na Tokyo, makakapal ang suot ng mga tao. Kapansin-pansin ding maraming naka-face mask. Kwento ng kababayan natin doong si R D Aquino, nakagawian ng mag-ingat ng mga Hapon sa lansangan at mas lalong kailangan ngayon dahil maraming nagkakasakit doon.
Sa household lang namin, ah, yung pamangkin kong Japanese talagang sinisipon, inuubo, madali syempre mga bata, pati yung kapatid ko tsaka yung brother-in-law. Yung seasonal flu, yun yung talagang kalaban ng mga tao.
Lalo pang nag-alala ang mga taga-Japan nang mamatay sa pneumonia matapos magkatrangkaso si Taiwanese superstar Barbie Hsu habang nasa Japan. Ayon sa ilang report, mas naging mabenta ang face mask sa Japan kasunod ng pagpanaw ng aktres. Sa huling tala ng Health Ministry ng Japan, nasa labing isang pasyente kada ospital ang may flu. Hindi na bago ang seasonal flu sa Japan, pero dahil sa dami ng mga turistang namamasyal doon, minabuti ng ating embahada sa Tokyo na paalalahanan ang mga Pinoy, lalo ngayong tumataas ang kaso ng influenza sa Japan. Payo ng mga otoridad, sundin ang public health standards, mag-face mask, maghugas ng kamay at huwag munang gumala kung may sintomas. Sa mga pupuntang Japan, mainam din daw na kumuha ng travel insurance. Ang mag-asawang doktor na sina Katrina at Rickson Aguila, next level ang paghahanda sa Japan trip sa susunod na linggo. Bukod sa travel insurance, nagpa-flu vaccine pa sila.
Hindi natin alam kung kailan tayo magkakasakit. So, kailangan mag-prepare na talaga. Vaccine number one. If nagkasakit ka daw without insurance, mas malaki yung bill mo, lalo na sa iba't bansa.
Bulto-bulto rin ang mga panlamig na iniimpake nila. Hindi lang nasusukat ang kahandaan ng mga babiyahe sa paglatag ng itinerary o pag-impake ng inyong O O T D. Nakikita rin ito sa pagtitiyak ng inyong kalusugan para walang hassle sa inyong susunod na adventure. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.